Hello, good day mga kapatid. I-share ko lang sa inyo ngayon yung ano na ang naging outcome ng one year mula nung binili ko tong gitara na to. Uh, ito pala yung JCraft A R two J M na signature guitar ni JamBumanlag ng bandang Even. So, i-compare ko sa dati niyang appearance, which is ito. Ay, ito na ngayon. Siya. Nga pala ang ano ko dito, ang inspiration ko kung bakit ginanito ko ang itsura nito, yung appearance nito ay sa Gretsch na Falcon. Yan, ganito itsura niya. So ano nga ba yung mga binago ng binago ko sa appearance ng gitara na to? Una sa lahat, itong stop tailpiece niya. Yan, dahil ang unang tailpiece nito ay straight lang. Bumili ako sa online itong V-shape na stop tail dahil sa Gretsch, meron silang design na ganitong tailpiece. Uh, mas nagandaan ako, pampapogi lang ba. Uh, sumunod nun, pinalitan ko rin yung saddle. Ito, mula sa chrome, original chrome niya. Tapos yung, yung ano niya, yung rollers niya kasi nito nung gold na to is ano, uh, rounded lang, rounded rollers na. Kesa nung original nito para matutulis. Tsaka mas bumaba yung action ng strings. Tapos sunod, pinalitan ko rin yung ito, itong parang tip na to ng toggle switch. Mula sa plastic na black, pinalitan ko ng chrome. Ito nga lang medyo nag, ano na, medyo nagfe-fade na yung kulay niya. Tapos pinalitan ko rin yung mga tone knobs, tapos tsaka volume knobs mula sa clear white, pinalitan ko na siya ng clear gold. Tapos yung ano naman ito, yung pick guard, actually ito pa rin yun, yung, yung white. Bumili lang ako nito sa online ng gold na sticker na matte, tapos isang ano, glossy. Ito matte yung ginamit ko dito. Tapos panghuli naman itong itong tuners naman, pinalitan ko rin siya kasi ang original nito chrome din siya, tapos yung classic lang, pinalitan ko siya ng ganito. Nakikita ko to sa mga ano din eh, sa Gretsch, may ganito rin sila na gold hardwares na tuners. So ayan, tapos ano pa ba? Nilag ito rin, nilagyan ko lang din siya dito ng stickers. May bandang ito, sa may likod lang ng tailpiece. Tatlong lines siya actually. Dalawang makapal, tapos isang uh, manipis sa gitna. Yun lang. Ito na yung buong appearance niya na ngayon. Yan. Papogi lang siya. <laughs> Yan. Kamusta naman yung ano, yung yung performance ng guitar? Actually, walang pinagbago, ganun pa rin. Wala akong nakitang problema. Mula nung Nung una siyang dumating hanggang ngayon. Actually, higit na may isang taon na to sa akin eh. One and one month na ata sa akin to. Tapos yung tone niya, ganun pa rin. Warm pa rin siya. Yun nga lang, napag, napagtanto ko na may hinahanap pala akong tone pa na medyo bright. Ito kasi medyo ano, warm na medyo malalim kasi pang rakrakan talaga to. Sa ano naman, sa ano kasi sa tugtugan namin minsan sa praise and worship team, meron kaming tugtugan na Israel Newton. Eh, mga ilang tugtugan kami na kailangan medyo funky, bright yung tone. Ito kasi hindi siya ano ideal sa mga ano, karamihan ng mga ano, ng mga parang bright na clean tone. Hindi to masyadong hindi to masyado yung hinahanap ko na tone sa guitar na to. Pero okay lang din naman. Ano na lang, ginagawa na lang natin ng remedyo yan doon sa ano, sa konting tweak-tweak lang ng equipments, ng instruments at mga gadgets natin na ginagamit natin doon sa church. At yun lang. Sound demo, andito makikita ninyo. Magbalik na naman dahil yun lang naman ang kaya kong gawin. <laughs> So ayun lang, share, share ko lang sa inyo. At saka sa mga ano naman, kung meron ba siyang dent, halos wala pa naman, ganun pa rin, malinis pa rin. Deformities ba sa sa ano sa deformities sa neck, wala naman. Same, same pa rin siya na maayos pa rin. Walang fret buzz, yung fret wires, wala, wala pa rin pudpod kahit lagi ko siyang ginagamit tuwing Sunday. Okay na okay pa rin siya, goods na goods. So far so good, ganun pa rin. Kaya good job para sa quality ng gawa ng guitar na to. Okay na okay siya. So ayun lang. Thank you for watching.